Vaseline.
Magkano to? two K D, oh, wala nang budget.
Hiramin mo na tong ano.
Alin?
one K D.
Ay, naku, pili na yan. Sige, bawi ako.
Wait lang.
<laughs> Sige, bawi, si Mary. Namumulot na nga lang ako ng toothpaste sa ano, sa basura.
Colgate na. Um, shh, huwag ka magpahalata.
Tama na yun para, ay, kawawa naman mo.
one K D and five hundred. five hundred. Tapos ito, pareho lang. one K D three hundred. Kunti lang diferensya pala, Mer.
Hmm. Magkano kaya itong ganito?
Pero Colgate talaga. Colgate talaga akin. Pares kilikili.
one K D eight hundred, oh. Stick.
Yan.
Ayoko ng stick, nagagasgas yung kilikili.
Wait lang.
Pag ganun mo, oh, hey!
Hmm.
<laughs> Gasgas.
Kay Bombay. Lord. May ano pa ako? May mga seven K D.
Mabili ka pa ng tinapay.
Hmm.
Hmm.
Paita, oy. Sige lang.
Mabili ka pa ng french fries.
<laughs> Lang hiya. <laughs>
Mabili ka pa ng...
Isang toothpaste lang. Uy, shampoo pala.
Isa lang. Hindi naman agad-agad mauubos yan.
Ito ang gusto ko. Coconut. Sana nag-promo.
Laki naman yun.
Ano, parang five months ko maubos to.
Ano gusto mo?
one K D seven hundred.
one kilo seven hundred lang yan.
Yes.
Magalagay ako sa box niyan.
Tapos ang tapos ang tagal maubos. Maku, gusto ko kasi ito push push Mary kasi makontrol mo.
Hello? Hello? Eh. May connecting. Matawag si Bombay.
Baka may pabili.
Yes, si Sinner.
Ah, sabihin mo bukas ng gabi. Mer, bukas kay pagod ako. Tomorrow. Tomorrow.
Yes, tomorrow I will call you. Yes, tomorrow I will call you. Atab ka ah. <laughs> Ay, gusto ko yung silka na ganyan, yung avocado.
Excited. Binabili na.
Nasaan avocado?
Tsaka na tayo mag ano, computan. Ayun, oh, ay, papaya.
Ito pala, oh, avocado.
Maganda yan gamitin.
Naku, baka makati sa mukha yan.
Unsa. Unsa man kaday, oy. Sa isa lang gud muna sabon. May sabon dyan.
Oh,
Dove. Isa-isa lang kay may na, ma, ano ang ekonomiya mababa.
Kaya nga. Wala pala dito yung Clear Pearl. Ocean Pearl.
Isa lang.
Hindi, meron ako nakita kay Mother na sabi ko.
Ocean Pearl o L'Oreal.
Ocean Pearl. Yung green siya.
Mabango.
May avocado rin pala na ano. Oh.
Yung binili niya, tingnan mo magkano.
Alin?
Yung sa buhok.
Ay, naku, hindi ako.
Bastos.
Ay, Milaya. Milaya. Ano yan? Lotion?
Ay, ito coconut. Smooth Sensation Moisturize.
Mada. Ayos mang yung lotion.
Good for ano to, two years again.
Ah.
Hmm. <laughs> Doon pa nga yung Nivea na ano ay. Hindi maubos-ubos. Kahit ilagay ko pa sa puwet ko, di pa maubos. Ito, sabon mero. Shh! Bili ka man kaya ng sabon.
Yan naman din tayo galing.
Bili ka man kaya ng sabon.
May sabon pa ako dun sa, sa aking bag.
Tara na, baka maubos. Bili kong load.
Wala akong skirt, pagsunto ko na lang. Saglit lang, may asa na ako dito.
Facial foam.
Ano to?
Ching chong chong. Ano yan? Pabango sa bahay.
Ah,
Ayun, oh, Jergens. Maganda man din yung Jergens.
Lotion?
Hmm?
Oh, hindi ka kumuha kayo dyan ng lotion laki-laki. Marinig ka. Ano ito? Feminine wash?
Body, ano yan? Body spray.
Spray? Dito?
Hmm.
Ay, pabiling ko sa sunod. Meron pa ako. Ikot-ikot muna tayo. Masyado pa sila. Ito, pang scrub. Pang scrub sa paa at sa kilikili. Tapos, yung luma na nung ganito ko eh. Bili ako, scrub ako lang. Kilikili power, huh? Ang bango. Ano na? one hundred forty lang. Pang scrub yan dito sa ano? Sa paa.
Try ko ito.
Ano yan?
seven hundred lang.
Putang na. <laughs>
Kaya makipagtanan na ako, kailangan kumpleto ako. <laughs> Ito pa. Pwede to?
Hindi kaya masira yung, yung mukha ko dito?
Sa lobot.